Oh, may sakit pa ba ba? Hindi pa nawawala. Kahit anong tabletas at anong gamot, hindi tumatalab. Mayroon ako sa iyong ibibigay at bilihin mo na, murang-mura lang. At ngayon mawawala na kung may sakit ka sa bugres or sa anong mga sakit mo o sa taytok. Ito, mas mabisa. Malunggay, marami nang naayos nito at pampayos sa inyong lagay. Kung mayroon kang lagay, kung hindi pa sira, maayos yan. Kung sira nang, ma maayos pa rin yan. Ito, tuba-tuba, mabisang gamot. Uminom ka, gabi-gabi, araw-araw. Kaya tawagin mo lang ako, si Tambularyo, ang tagapagligtas sa mga may, may sakit katulad ng arthritis, diabetes, rayuma, at masakit na hindi basta-basta na sakit, yung nasisiraan ng ulo.
Wow.
Kaya pwede nating ayusin. At mayroon din akong maso, uh, gamot pala ito ng ano, malunggay. At gaganyanin-ganyanin lang kita, okay na. Kaya mga kaibigan, dito kayo sa akin bibili ng mabisang gamot. Dahon ng malunggay at dahon ng tuba-tuba. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta, puntahan nyo na ako. Ako si Tambularyo. <laughs>
Dongkoyla Mix Vlog, sanay na sa hirap, sa mga pagsubok sa hamon sa buhay, handang makipagkilala at pala kaibigan. Sa mga kulitan, harutan, asaran, kanya-kanyang sasabayan. Dongkoyla Mix Vlog, tayo na at ito ay ating suportaran.